Kulang po nga picture ah.
Sige, picture na lang po muna kayo.
Ay, excuse lang sir, konti lang sir. Ayan, thank you sir.
four thousand one hundred live viewers, paki-like and share pa po. one thousand nine hundred pa lang ang nagla-like guys. Like-like po tayo para mai-recommend po tayo. Para mas marami pa po ang makatutok. Dahil uh, kakaiba po ito ngayon. Kakaiba po ito ngayong uh, araw na ito. Dahil sa...
Uh, naka-live tayo ngayon. Uh, dito na.
Ayan na guys, ayan na. Ayan na guys, andito na po, nakalapag na po sa P R R D pero wala pa po dito sa ano natin.
Sa mga nanonood po, meron po tayo makita ng mga panauhin natin.
Doon yan lalabas, malamang nasa B I P yan. Saan? Sa taas? Sa taas? Nakalive, nakalive po.
Ayan, maraming katanungan po. Ngayon, hindi natin alam talaga kung saan lalabas po si uh, P R R D. Kasi for the safety, so, ayan, maririnig
Masasaksihan ninyo ngayon ating mga kababayan ang uh, pagdating ng ating dating Pangulong Duterte dito sa N A I A Terminal.
ah, meron pa dito.
Walang kukurap mga kababayan. Paki-like and share, paki-like and share sa ating five thousand live viewers guys. Patuloy pa po tayong dumadami. Sige.
Ang na yung mga pulis dun, oh.
Sa mga malapit po dito sa N A I A Terminal three, dito sa Pasay o sa Parañaque, ay uh, punta na po kayo rito. Ayan na po yata mga kababayan. Mukhang gumagalaw na yung ibang mga tao doon.
Ayan po, nagkakaroon ng pagsalubong na ng mga kaganapan na nangyari po sa dito sa ating
Mukhang paparating na yata. At least mga kababayan, okay na ang pag uh, nakalapag na si P R R D. Safe na po siya nakalapag. Eh, kung inyo matatandaan nung nakarang araw, may balita, di ba, na ang isang eroplano sa Cebu ay nag-emergency landing. Nagkaroon ng aberya doon sa ibabaw ng himpapawid, no? Ah, uh,
Sabi lang po namin, may nagsabi. Huwag muna natin sabi sa kasi. Mahirap na. Muna tayo.
Doon sa pinalpal ko.
Doon sa labas?
Doon, nasa nandun sa sasakyan.
Kanina?
Tapos umakyat ako dun sa second floor.
Oh.
Pinuntahan nila kami. Pinatigil din ako.
Talaga? Yung kaninang mga kasama natin na naka, pinatigil din daw, hindi ko nakukuha ng mga picture doon.
Uh, warrant of arrest. Nasa loob sila.
Dito na ako pupwesto. Hindi pa ano. Di ba dati? Dito na ako sa tripod. Hindi na ako ayos.
Ang latest kaganapan ngayon, former A S Medialdea, kini-question ng hawak na arrest, war, uh, arrest ni ano, ni Torre. Kinu-question ng warrant na hawak ni Torre para arestuhin si F P R R D, mga kababayan.
Ano to?
Baklas nila, hindi ko nila siya. Yung mga to, baklas na nila. Habol ako dun.
Yan po ang latest natin ha, mga kababayan. Former A S Medialdea, kini-question ng ang warrant na hawak ni Torre para arestuhin si F P R R D.
Sir, sir. Sir. Pasensya, kukuha lang ako yung sombrero mo. Sombrero mo yung ulo mo. Ha? Hindi kasi yung ulo mo ay nak- nakukunan ko.
Oops. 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 Uy. Ay. Oo, oo. Andito na rin si Aaron.
Sir, dito po, dito po kayo sa gilid. Sir, nandito po kami sa gilid. Sir, sir. Sir, mga D D S nandito po. Sir, D D S po, sir. Nandito po kami.
Saan dinala?
Sir, meron ba arrest warrant?
May arrest warrant. Walang tulakan!
Alam mo, hindi ko alam kanina, kausap ko si General Marbil. And sabi niya sa akin, bilang counsel of President Duterte, sasama ako
Sir, side po, Senator Bong Go, nandito po kami.
R B C! Sinama. Ginawa lang ako.
Ben, yung mikropono mo. Hindi natin marinig eh.
Immediate medical
Senator Bong Go, nandito po kami.
Sinama. Ginawa lang ako.
Ben, yung mikropono mo. Hindi natin marinig eh.
Immediate medical assistance. Kaya yun ang sabi sa akin ni General Marbil. Kaya kausap ko kanina, kapatid ko dito. Sa mga nagpakilala sa akin si Ambassador Lacanilao, yung may hawak ng alleged warrant. Pero ang tinignan ko, wala namang warrant.
Ano, hindi naman natin marinig eh. Sayang lang.
Nakalagay lang na document na there is a, an order regarding President Duterte, pero there is no warrant of arrest. Well, that, that document, lalabas ko yung pangalan ni former President Duterte, sinasabi doon,
Sir, dito po kami, sir.
Sir, dito, sir.
D D S, reporter, nandito po.
sabi niya nandun. Hindi pa naman pinapakita.
Kaya wait lang pa, ulo lang. Babagsak mo na.
Camera ko ba ito? Wala na, tayo mga
For next step.
Eh, pagbaba ng konti si Spider mo.
Kaya,
Spider lang.
walang ano, mic tayo. nineteen thousand na viewers, update ko lang kayo. Si P R R D daw po sinakay na sa coaster.
Mamaya na kayo tawag.
At wala daw pong ipinakitang warrant of arrest. Red notice lang daw po.
Sir D G, dito po kami.
Sa ating nineteen thousand live viewers, guys.
Hindi namin po marinig dito.
Kapit lang.
Hindi.
Hoy, huwag kayo manulak ng kami, ano, kameraman nyo. Huwag kayo manulak.
Linaw, anong estado ngayon? Inaresto o
Ah, grabe. Talagang dikdikan dito mga uh, kababayan. Ah. Wala pang mga bibitaw. Baka mayroon pa tayong may interview.
Ilan sa mga detalye. Sabi ng L G U.
nineteen thousand live viewers. Eh, update ko lang po kayo ah. Sinakay na po si P R R D sa coaster. Pero ang uh, huli po natin natanggap, red notice lang daw po. Wala pong ipinapakitang copy ng warrant of arrest. Dito kay la attorney mga kababayan.
Ayun, no? Medyo pala maluwag eh.
Ayan, lumuwag na. So, wala mo nang bibitaw. Ha? Isang makasaysayang araw po ito mga kababayan. Napakaraming tao po dito oh. Oh.
Sila sa magaling, ha? Ayun, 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 ayun.
Careful.
Ha? Wala na. Sila ba yun?
Saan dumaan?
Hindi naman eh.
Andun pa rin.
Ha? Umalis na, umalis na. Nakaalis na habang nandito sila po.
Oh, umalis na, umalis na.
Dalawa, nakaalis na si, ano, si Tatay Digong nakasakay na.
Ayan. Walang ano, walang warrant of arrest na pinakita.
Wala.
Hindi nila alam. Kasi kinuha na agad.
Hindi na namin na ano, sa dami ng tao, basta nagpaalam sila si Relio at saka si, si,
Check ko sa'yo yung video. Ayan mga kababayan ha, ang latest natin wala daw pong pinakitang warrant of arrest. Red notice lang, di ba? Red notice lang.
ah, sige, sige, sige.
Red notice lang, hinahanapan po ng uh,
Walang solito ng bahay.
hinahanapan po ng warrant of arrest, wala pong ipinakita si Torre. Ah.
Ah, wala daw ano, ah, Noy, wala daw, wala daw
<laughs>
Thank you.
solito.
Ayan ha, ang latest mga kababayan ha. Tama po yung uh, unang info kanina mga kababayan. Nandun pa si uh, sa loob si P R R D. Tinatanong po si uh, General Torre.
Harang pala.
<laughs>
So, ganyan lang tayo. Layo nga nang napuntahan ng harang.
yung, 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 yung isa kanina pulis nandun na eh. <laughs> Ay, ikaw ba yun?
Pag binitawan ko kasi ang tatalsik yan.
Nag, nagkapalitan na tayo ng mukha't katawan dito. <laughs>
Kaya nahulog yung tubig doon.
Kaya mga kababayan, yes, ang ating mga nakantabay ng mga kapulisan na nangangalaga ng uh, kaayusan at ka, kapayapaan dito sa loob ng airport.
Mas maraming madisgrasya dyan.
Talagang nagkapitpitan na rin kami.
Ha?
Dito kayo sir sa airport. May pamangkin kami rito eh. Mamaya, mamaya pa duty.
Ha? Ando pa kay Nilo. Ay, ito pala. Kita.
So ayan ha. Ayan mga kababayan, sa mga bagong uh, teka, teka, teka.
Kakadating ko lang.
We wasted so much money, effort with this event. There is no warrant of arrest. And that's all I can say. That is from Senator Bong. He just said that, di ba? There's no warrant. So, sinayang. I think, I think so. I think so. That, ano ba kasi kaming team, di ba? Everyone is pushing for a warrant of arrest. Aarestuhin siya and we all came here. But there is no... Oh yeah, pag-usapan na lang natin yung BICAM. Di ba?
Yes! Ang divert kasi yan sa media.
Oo, they're, they're trying to divert the attention of the Filipino people to this event. O, di ba? O, ano na nangyari? Wala na, paalis na si former president or nakaalis na. Di ba? And they, they pressed that he will be arrested. Nasaan ang arresto? There is none. So, fake news, I think.
Yes!
Yes!
Sarap, Pilipinas ka! Vloggers nila.
<laughs> I think so. They have the balls to do call bloggers from the side of P R R D. Then why not call the bloggers from their side? Di ba? Face to face. Yeah, eh, sanay naman na tayo dyan. But we all came here to support the president. Diba? May isa nga dyan convicted sa Congress na doon pa din, di ba? So, ba't hindi aksayahan ng panahon ng mga kapulisan natin na arrestuhin yun?
Correct. Tama.
Convicted, di ba? Convicted with child abuse, di ba? Oh, ba't hindi yun? Ito, pag-usapan pa lang naman eh. So, let's not waste our time here. Naloka tayong lahat with fake warrant of arrest. There is none, okay? Ayun na sabi nila. According to them, there's none. Yeah, only a red notice is anyone can search on Google. Yun na nakaupo sa Congress, magaling mag-Google eh. Oh, di ba? Tayo lahat din, we can Google what's the meaning of red. Oh yeah, di ba? That's, that's according to Senator Bong Go, there's no warrant. Oh. Anyway, thank you so much, everyone. And sama-sama tayo. Lalabanan natin ang fake news nila. We'll save the Philippines. This is not for me. This is not for you. This is for our own generation to come. Diba? Thank you. Thank you, guys.
Thank you. Thank you.
Ayan mga kababayan.
Kung napatakbo ko, sabi nila, arestuhin daw.
Hindi ko alam. <clears throat> Huh?
Kayo din ba? Oh yeah, there you go. S M N I, thank you so much for being here. Let's save the Philippines. Thank you so much for being here.
S M N I is one of the unbiased.
Iyon, oh.
Tama! The best ang Yeah, S M N I is unbiased.
S M N I. Saludo tayo sa S M N I.
Thank you.
Namumukod tanging istasyon na lumaban kahit kahit sinuspindi ng walang kadahilanan.
Supporter niya na ako ever since. However, na- napatakbo talaga ako dito kasi according to the group chat of a lot. Hi.
Ma'am, okay lang po for interview?
Oh, sure. Okay.
And you're the supporter po.
Oh, yeah.
Sige po. Ayan, ah, pwede niyo po bang maikwento po sa amin? Buti pumunta pa po kayo sa terminal po.
Yeah, imagine. Nag-angkas ako from Valenzuela wearing this. Kasi I was, you know, I was shocked na nabalitaan ko that the former president will be arrested because he has a warrant of arrest. I just came here when Senator Bong Go is, was just there. Sinabi niya, wala namang warrant of arrest, only red notice. So for me, it's a waste of Filipino tax money. The police officers who are serving here, imbis na nagbabantay sila ng mga kriminal, nagbabantay sila sa dapat nilang bantayan, they're all here. Parang, oh my God, the president is too old. Hindi na nga yan makakatakbo ng kahit ilang baitang lang eh. So why spend and call everyone, di ba? Yung mga kapulisan natin, and just to remind them, have a little respect to the old guy. Siya ang nagtaas ng sweldo ng kapulisan. Siya ang rumispeto at nagmahal sa kapulisan, di ba? Tapos ngayon nandyan sila because of a higher ranking order. What the hell is that order from, di ba? Parang waste of tax people's money, taxpayers' money, di ba? This is not good. And to think, pagdating mo dito, they will tell, wala raw warrant of arrest, only red notice. What's the difference with that, di ba? Nakasakay na raw sa coaster si former President Duterte. So, siguro alis na rin kaming mga supporter niya kasi alam namin na he's safe already and he's going home. Diba? Anyway, thank you so much. And thank you for being here, you know, reporting the truth and the truth with what's going on is uh, much better. And to be here live is much better than reading or viewing fake news, diba? Yun yun. Thank you so much, everyone.
Any messages po sa